Pasalamatan ta si Senator Bong Go na siya may malasakit gid para sa aton.
Mahal mahatag ko unay sa akon nga katahuran sa aton nga pinalangga nga bisita nga mabinuligon, mabuot, kag grabe ang serbisyo is not only sa 4th District, sa bilog na Pilipinas ang aton nga bisita, Senator Bong Go.
Hindi ko yan sayangin yung binigay niyo pagkakataon. Magsiservisyo naman po ako sa inyo. Yan po ang pwede kong ialay sa inyo, ang aking kasipagan sa pagtatrabaho. Dahil bisyo ko ang magserbisyo sa ating mga kababayan Pilipino.
Dito po ako sa San Enrique, Negros Occidental. Assalamualaikum sa mga kapatid ko, sa mga Ilonggo. Salamat din, salamat, salamat din.